Laki. Oh, malaki yan. Oh, pulahan oh. Oh, pulahan, eh, makakawala. Uy, ang laki oh. Oh, five fingers. Wow. Dali, matanggal na oh. Pagpiluwag niyan. Ito.
Ulit.
Ano? Yun tayo pang isda. Kumakagat sa paa.
Tagalinis.
Ayun oh, ang dami kumakagat oh. Mamaw oh. Wow. Mamaw. Fish on. Diba? Bali yan yung spot natin, mga kamangyan. Yung mga bahay. Pero lubog sa tubig oh. Yun tayo pang isda. Kumakagat sa paa.
Tagalinis.
Ayun oh, ang dami kumakagat oh. Ayan, spot natin. Paikot yan, mga kamangyan. Paikot yan spot. Ayun oh. Fish on. Diba?
Native.
Native oh.
Sarap niya.
Native. Nakain na naman oh. Eh. Eh. Fish on. Oh, mayan na naman. Daming mayan ah. Ha?
Dami yata dyan.
Mayan. Eh, eh, iwas. Oh, fish on. Mayan.
May namamaril eh. May namumutok eh.
Pando. Pumunta dito.
Fish on.
Arroyo.
Hindi.
Arroyo. Alam ko yung arroyo.
Ano, lapad arroyo.
Malaki na to.
Ano? Pinagapang eh. Malaki yan. Oh, laki oh. Lapad oh. Fish on.
Dumating na. Ay, taba ng ano. Tiyan.
Lapad.
Feeds. Sabi sa'yo, kumakain ng feeds.
Laki. Oh, malaki yan. Oh, pulahan oh. Oh, pulahan, eh, makakawala. Uy, ang laki oh. Oh, five fingers. Wow. Dali, matanggal na oh.
Hindi yan.
Pagpiluwag niyan. Ito.
Sulit.
Ano? Yun. Sulit. Ayos. Lapad. Dali. Malaki uli.
Arroyo to.
Ang laking arroyo. Hindi na natin na video. Dalawa.
Nandito lang sila.
Eh. Eh. Oh, sun. Oh. Ah, mayan. Avatar. Ano yan? Oh, arroyo.
Arroyo.
Oh, laki.
Arroyo.
Oh. Tara. Oh, arroyo. Fish on.
Alam na may laman eh.
May kumakagat? Uy.
Unang iya.
Nakadali pala eh.
Ha?
Nakadali.
Oo, ano?
Pinakamaliit.
Bumuli. Pwede yan sa tournament, pinakamaliit.
Oh, mananalo ito. Paliitan.
Binuhol-buhol pa eh.
Huli ni Kuya Gary, oh. Lalaki, oh.
Tatlo.
Wow!
Tatlo na.
Arroyo.
Arroyo.
Tatlong arroyo. Pisyon. Na kay Jay. Malalaki ang huli nito eh, mga mamaw. Oh. Yun, oh, mga mamaw, oh. Yun, oh. Lapad, oh, mga mamaw yan, oh. Ito may malapad. Good size. Pero marami sa atin. Wow, dami. <laughs> Pre, ang dami.
Dami.
Ayan. Dalawang araw yung malaki. Sa kamayan. Pisyon. Woo.
Ulit.
Oh.
Sabi ko na eh. Avatar eh.
Avatar eh.
<laughs> Ay,
Pisyon.
ayun! <laughs>
Hindi, pisyon yan. Oh, yun oh.
Original naman. Original! Yan ang ginagawang buro.
Mamaw, oh. Wow. Mamaw. Mamaw, oh. Mamaw. Mamaw. Na mamaw. Lapad. Daw, daw. Tutok mo nga. Yun. Pero, dami. Angat mo nga. Hello, may malapad pa, oh. Wow, lapad. So yun, mga kamangyan, pauwi na kami. Bali yung huli ko, update tayo pagdating doon sa bahay yung ating huli. Naka-impake na eh. Hindi na natin ano eh. Ito yung spot natin, oh, mga kamangyan. Update tayo mga kamangyan sa huli natin. Ayan lang, konti. Konti oh. Mga kamangyan. Yun lang, huli natin.
O, konti yung huli natin mga kamangyan. Ilan lang yung malalaki oh.